Mainit na usap-usapan ngayon ang di umano'y pagbubuntis ng aktres na si Mika Dela Cruz matapos mapansin ng mga netizens ang tila namumukol na niyang baby bump sa araw mismo ng kanyang kasal. Matatandaang nitong nakaraang araw lang ay nagulat at napuno ng kasiyahan ang mga netizens matapos ang biglaang paglabas ng mga wedding photos ng mga dating child stars na sina Nash Aguas at Mika Dela Cruz. Walang kaalam-alam ang lahat na naganap na pala ang wedding ng dalawang artista, pero sa naganap ngang wedding ni Mika Dela Cruz at Nash Aguas ay kapansin-pansin ang malaki ng tiyan ni Mika na parang isa daw baby bump ng buntis. Makikita nga na kapag tinitigang maigi, parang pabilog ang pagkakasukat nito. Bukod pa dito ay majority ng mga posing ni Mika sa mga pictorial nila ni Nash sa wedding ay tila palaging natatakpan ang kanyang tiyan na parabang sinasadya niya ito. Estimate ng ilang nanay na netizens na may experience na ng pagbubuntis, mukha daw three to four months na ang tiyan ni Mika if ever totoong buntis nga siya. Isa rin umano ang pregnancy sa mga pwedeng dahilan ng biglaang pagpapakasal ng dalawa. Pero wala namang problema kung totoong baby bump nga ito at buntis na nga si Mika Dela Cruz. Parehas ng young adults sina Mika at Nash sa parehas nilang edad na twenty-five years old. Pero ayon naman sa ilang netizens, tabain lang daw talaga si Mika Dela Cruz. At isa pa, inamin ni Mika noon na meron siyang autoimmune disorder na posibleng makadagdag sa kanyang timbang. Samantala, hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na isa sila Nash at Mika sa pinakamatagal ng couples sa showbiz industry. eighteen years na ang love story nila mula nang magkaroon sila ng crush sa bawat isa kahit nung Goin' Bulilit days pa lang nila. Mga bata pa lamang sila ay nakitaan na sila ng pagiging close sa isa't isa na naging isang pag-ibig nga nang tumanda na sila. Although na-link si Nash Aguas kina Sharlene San Pedro at Alexa Ilacad noon, kalaunan ay kay Mika Dela Cruz pa rin ang kinabag sa kanya. Ayon sa mga netizens, parang perfect example sila ng mag-soulmates. At ngayon niyang kasal na sila at possibly magkakaroon na ng isang anak, masayang masaya ang kanilang mga fans ngayon para sa panibagong yugto ng buhay nila. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. They are child stars and childhood sweethearts. Matagal nang may gusto si Nash kay Mika. Nagkita sila ulit noong reunion at hindi na pinakawalan ni Nash si Mika. They have been together for quite some time now. Alam talaga ng lalaki kung sino ang pakakasalan nila. I hope maglast yung relationship nila as a married couple. Congrats! Daming clueless kung ano ang epekto ng hypothyroidism sa katawan ng tao. Kala nila buntis dahil manas. Water retention po ang epekto ng hypothyroidism. Nauuwi pa sa obesity kadalasan at kahit hindi ka kumain ng marami tataba ka pa din dahil mabagal na metabolism dahil sa sakit na yan. I don't care what people say about Mika's body, but dang, she looks pretty bright and happy that they end up together. Nash is a one responsible human being and Mika is a one decent lady.